Alright. Oh. Si Mama's Bati Girl, 32 years old.
Hmm.
May tatlong anak. Okay lang ba sa'yo?
Okay na okay.
Mm. Sa'yo okay, hindi ko lang alam sa kanya kung okay. Ilang taon ka na?
41.
Yan, 41. Pasok yan, sir. Oo. Yan yung mga tipo niya. Tama ba, ma'am?
Ex-abroad.
Ilang taon? 41?
Oh,
Oo.
41?
ex-abroad. Ex-abroad.
Taga saan ka, kuya?
Cagayan de Oro.
Ah, Bisaya ka?
Oh, Bisaya.
Single ka ba?
Ha? Separated.
Single ka?
Separated na.
Basige mong kasapi, separated na mo ano, mo gukod. <laughs>
Hmm. Actually, palagay na ko sa UK karong December.
Mm.
Lagay ko UK.
Mm.
Nako sister.
Ah, mo kay UK karon.
Magtagalog kayo, magtagalog.
Oh, gikan ako Saudi.
Ah, okay.
Galing ako Saudi. Tapos ngayon, kunin ako ng kapatid ko doon sa UK.
Okay.
Nandun sa UK yung kapatid ko.
Mm.
May ano siya doon siya nakatira.
Mm.
Ah, doon ako magtrabaho.
Dadalhin mo ako doon?
Mm.
Dadalhin mo ako doon.
Oo ba? Walang problema.
Gut-gut daw na.
No?
<laughs>
Pakasal muna kayo kung sakali para maging doon na yung citizen nyo.
Mm. Di, kasi yung kapatid ko doon, citizen na siya doon sa UK.
Ah, okay.
Mm.
Pwede.
Asa yung asan yung asawa mo?
Ha?
Yung ex mo, yung ex mo.
Yung, yung, ewan ko asa na ngayon. Di ko alam kung asa na.
Posible. Wala kayong anak?
Ha? Meron po doon, nandun sa kanya.
Ilan ang anak niyo?
Dalawa.
Talo kita, tatlo sa akin.
Di naman sa parami ng anak yan, sa pag-aalaga yan.
Maalaga ka ba? Baka isa ka rin konsumisyon ba?
Oo.
Kilo ka pag baso dong ba?
Wala nga akong,
Baso ba?
wala nga akong kabisyo-bisyo. Oo, wala akong kabisyo-bisyo.
Ako di man pag kumiinom.
Hindi ako manigarilyo, hindi ako umiinom. Tubig lang, tubig.
Dili siya,
Ayan, maganda.
Yun lang.
Sir Bart, dili siya mo inom pero hilig mo um-om.
Ah. Yeah.
<laughs>
Ay.
Oy, way ko kasuway anang um-um. Bisag sa akong bana, wa ay suway.
Ah, wa ka katilaw sang kwan, luto ng Panginoon.
Mm. Ah.
Way ko kasuway, kay dili ko musuway, kay di ko ganahan, kay di man ako siya love.
Mm.
Ay, di ka panuay day.
Dili mo siya love pero ngano man nagjugjuganay man mo?
Usahay na ko paano.
Mo lagi.
Long story na, long story.
Anong sorry na di ay.
Family, ano ba?
Oh, change topic tayo.
Oh, sir, tatlo na yung anak nito, sir.
Ha?
Okay lang sa'yo?
Wala problema. Walang problema yung anak niya.
Baka malunod ka dito.
Hindi ko naman ka.
Pag mahal mo yung anak, mahal mo rin yung nanay. Mabaliktad pala.
Sir, pansin mo, 'di ba?
Pag mahal mo yung nanay, mahal mo yung anak.
Dumaan na yung ilang beses na dumaan.
Ha?
Dumaan na yung lindol, sir. Sobrang lakas ang lindol na dumaan. Oo. Sa Pilipinas, bumaha na rin.
No problem.
Tatlo na yung anak nito, baka pag sumisid ka sa... Naku, Diyos ko. Baka wala nang flood control ito.
Eh, sir, hindi ka ba nakakabili ng baboy na may asawang anak?
Baboy?
Ate, man kang flood control.
Ba't mo siya ginawang baboy, sir?
Ay, hindi pala. Di ba, ibig ko sabihin, mabasa ng ano, ng ano na kasama na yung anak, may biik na, kabali ba? Hmm. Package deal na yan. Pag mahal mo yung nanay, mahal mo rin yung anak. Dapat tanggap mo lahat.
Yeah, ganun dapat.
Hmm.
Ay, okay lang sa'yo, Mama Masbate Girl, si Sir Bert.
Package deal ba?
Okay lang naman, walang problema.
Okay man, suwayan.
Kaya lang yun.
Pero ang tanong,
Butan, murag butan man. Saman.
Masbate Girl, handa ka na ba maghalo ang lahi nyo?
<laughs>
Ba't ka natawa? <laughs>
Go.
Bakit ka natawa?
Halo agad? Hindi ba pwedeng ano muna?
Kasi sabi mo lang kanina, 'di ba?
<laughs>
Isang sundot. <laughs> Naku, agad.
Oh, yan ang problema. Yan ang problema sa ano ko, sa matris ko. Kay isang touch lang. Touch screen ba? Touch screen. Dali ra ma.
Ah, touchscreen.
Bilis mabuntis.
Medyo mahina kasi siguro yung ano mo, ex mo.
O kaya, ano muna yung,
Hindi ko lang alam to kay sir.
<laughs> hindi ko ma-explain. Ano?
Ano?
Sir, kapag ano, merong tinatawag na tatlong elemento si 2.0. Para hindi ito maapektuhan si Masbate Girl, no? Meron akong tinatawag na Daddy O.
Hmm.
Alam mo yung Daddy O?
Ano ba yan? Hindi ko alam.
Daliri, dila, ulo-ulo.
Simple.
Pag nararamdaman mo nasa tuktok ka na ng pangarap mo, tanggalin mo yung pinakadulo.
Very simple.
Oh. Doon ka lang muna sa dalawa, sa daddy.
Hindi.
Daliri at dila. Na.
Ano ng ulo?
Galing talaga. Ang galing. Ang galing magresita ba? <laughs>
Okay?
Okay na okay.
Ay, kunti pagkakamali mo lang dito, sir, maging tatay ka na ulit.
Ay,
Kaso sir,
<laughs>
walang problema. Panindigan ko naman yan.
eh, magaling lang kayo sa ganyan, panindigan.
Oo nga. Jesus, don't try me.
Sir, alam mo, sir, pag nakasama mo yan in person, sir, wala kang magagawa. Titindig talaga yan.
Jesus, bubuka ang bulaklak.
<laughs>
Titindig talaga yan.
Bubuka ang bulaklak nga.
Ma'am, kung gusto mo kung okay na sa'yo si Sir Robert, ma'am, pwede mo siya i-follow.
Okay. Sige, wait lang.
I-follow mo siya, Sir Bert.
Saan ka ba?
Opo.
Uy, paldo ka, Bert, ah.
Paano ba kita i-follow? Sige. Follow na kita.
Okay na?
Oh, pinalo na kita.
Follow mo
Oh, sige.
Ay, anong pangalan mo, Bert?
Bert. Ano yan? Shortcut ng Albert.
Ay, sus, si Alberto. Di ay, <laughs> Alberto. Ano ko si Alberto?
Alberto. Alberto.
Okay na? Thank you, ah.
Okay na.
Salamat.
Sige, salamat.